Minamahal kong mga kapatid, ngayon ay muli tayong binigyan ng Panginoon ng isa pang araw. Sama-sama nating pinagbubuklod ang ating pananampalataya upang ialay ang bawat hakbang sa Panginoon. Sa lakas ng makapangyarihang Salmo six, walang sakit, pighati o laban na makakatagal sa pagkilos ng Diyos na nakikinig sa daing ng mga naghihirap. Sinasabi ng salita, "Manumbalik ka, Panginoon, iligtas mo ang aking kaluluwa, iligtas mo ako sa iyong habag." Ipinapakita ng Salmo six ang taus-pusong pagkilala ng isang tao sa kanyang mga limitasyon, ngunit lubos na nagtitiwala sa Diyos na tumutugon ng may awa at kapangyarihan. Ipinapakita nito na kahit ang puso ay sugatan ng sakit, naroon ang isang ama na bumabangon, nagbibigay ng kaaliwan, winawasak ang hadlang ng takot at ginagawang umaga ng kaligtasan ang mga gabi ng kawalan ng pag-asa. Kung ikaw o isang mahal mo sa buhay ay nangangailangan ng proteksyon, kapayapaan at kaaliwan, isulat ang pangalan sa mga komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na ngayon upang araw-araw ay lumakad sa ilalim ng pangangalaga at kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, ihanda mo ang iyong puso dahil ang kamay ng Panginoon ay handang kumilos kapag tayo'y nananalangin ng may pananampalataya. Panginoon, ngayon ako'y lumalapit sa iyo ng buong tindi ng aking puso. Alam na sa presensya mo lamang matatagpuan ang tunay na kanlungan. Sa gitna ng mga banta sa aking landas, kinikilala kong ikaw ang aking kalasag at ang muog na hindi matitinag. Sinasabi ng iyong salita, sa gitna ng pighati, iyong pinapaging payapa ang aking kalagayan. Iniunat mo ang iyong kamay sa akin at iniligtas ako ng iyong kapangyarihan. Kaya naman ako'y humihingi ng ganap na proteksyon, araw at gabi, laban sa lahat ng tangkang makasakit sa akin, hayagan man o palihim. Walang nakakalampas sa iyong mga mata, O Diyos. Kahit hindi ko nakikita, alam kong sinusubaybayan mo ang bawat hakbang ko. Ingatan mo ako laban sa mga panganib na nakatago sa dilim at sa mga kaaway na nagbabalak ng kasamaan ng hindi ko alam. Alam kong madalas ang labanan ay hindi laban sa nakikita, kundi laban sa mga tahimik na atake, mga negatibong iniisip, mapanirang salita, mga bitag na inihanda upang ako'y ibagsak. Idinadalangin ko na ang lahat ng patibong ay mahayag, na walang masamang balak ang mananatiling nakatago sa iyong paningin. Sapagkat kapag ikaw ay bumangon, ang lahat ng lihim ay nahahayag at wala ni isa mang makakatagal sa iyong utos. Gaya ng sinasabi ng Salmo, maawa ka sa akin sapagkat ako'y nanghihina. Kinikilala ko ang aking kahinaan, ngunit nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang lakas upang ako'y ipagtanggol. Ingatan mo ang aking puso laban sa mga palasong nais maghasik ng takot, pagdududa at kawalan ng kapanatagan. Naway bawat palaso na ibinabato laban sa akin ay masalubong ng iyong presensya bilang kalasag at walang lason ang makahanap ng tahanan sa aking buhay. Naway ang aking tahanan, pamilya, trabaho at mga pangarap ay mapalibutan ng mga di nakikitang pader ng proteksyon, binabantayan ng mga anghel na sumusunod sa iyong utos at hindi napapagod na lumaban para sa iyong mga anak. Ama, hindi ako kumakapit sa nakikita, kundi nagpapahinga sa katiyakang ang iyong kamay ay nakalahad sa akin kahit parang lahat ay nawawala. Sinasabi ng iyong salita, inililigtas mo ako dahil sa iyong habag. At sa dakilang pagmamahal na ito, ako'y nakakasumpong ng kapanatagan. Walang kapangyarihan ng kadiliman, sumpa, paninibugho o pagbabanta na makakasira sa pag-iingat mo. Iligtas mo ako sa aksidente, mga bitag, karamdaman, trahedya at lahat ng balak ng kaaway laban sa akin at sa lahat ng aking mahal. Isara mo ang bawat pintuang masama ngayon at wasakin ang lahat ng sumpa sa pamamagitan ng iyong tinig, sapagkat kapag ikaw ay nagsalita, lahat ay nagbabago at walang nananatiling gaya ng dati. Naway ang bawat atake, pisikal, emosyonal o espiritual, ay mawalan ng bisa sa harap ng iyong presensya. Kapag mahaba ang gabi at magulo ang isipan, ipadama mo sa akin ang init ng iyong yakap. Bigyan mo ako ng pagkilala upang makita ang nakatagong panganib, ng pandama upang marinig ang iyong tinig kapag nagbababala ka at ng tapang upang tanggihan ang lahat ng alok na hindi mula sa iyo. Bihisan mo ako ng baluti ng pananampalataya, helmet ng pag-asa, kalasag ng pagtitiwala at espada ng katotohanan, upang hindi lamang ako makapanindigan, kundi makausad, nagtatagumpay laban sa kasamaan sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Ama, inilalagay ko sa iyong harapan ang lahat ng bigat na aking pasan, bawat alalahanin, bawat pagkabalisa na nagnanakaw ng aking pahinga. Gawin mong lakas ang aking luha, tapang ang aking kahinaan, at kapayapaan ang aking pagkabalisa.
Naway ang bawat hamon na nakadirekta laban sa akin ay maging pagkakataon para sa iyong pagkilos. Isara mo ang aking pandinig sa masasamang salita, hadlangan ang bawat negatibong enerhiya, at huwag mong hayaang magtagumpay ang kasamaan sa anumang bahagi ng aking buhay. Tapat na Diyos, isara mo ang mga pintuang pilit binubuksan ng kaaway, patahimikin ang mga tinig na humahatol, at gibain ang mga pader na itinayo laban sa akin. Kung may mga gapos ng kasamaan, wasakin mo ang mga iyon at hubarin ang bawat espiritu ng pagkawasak. Kung may mga lambat na inihahagis upang ako'y ikulong, putulin mo ito ng iyong makapangyarihang kamay. Ingatan mo ang aking pag-alis at pagbabalik, maglagay ka ng mga bantay sa paligid ng aking tahanan at gawin mo ang aking landas na daan ng pagpapala at proteksyon. Naway ang bawat hakbang ay maliwanagan ng iyong salita upang hindi ako matisod o mabitag. Panginoon, hindi ko alam kung ano ang darating ngayong araw, ngunit inilalagay ko sa iyo ang lahat ng aking landas. Naway mauna ang iyong kamay, nag-aalis ng mga nakatagong panganib, nagwawasak ng mga gapos, nagsasara ng mga pintuang hindi para sa akin. Huwag mong hayaan na may makapaglayo sa akin sa iyong layunin o may puwersang makapigil sa iyong plano para sa akin. Naway lahat ng sandatang hinubog laban sa akin ay mawala ng saysay, lahat ng masamang balak ay mawasak, at lahat ng kasinungalingan ay mahayag. Panginoon, bago ang lahat, baguhin mo at palakasin ang aking mga lakas upang patuloy akong maniwala. Patibayin mo ang aking pananampalataya upang manalig na may layunin maging sa gitna ng sakit, na may mga binhing itinatanim ng tagumpay sa bawat gabing puno ng luha. Turuan nawa ako ng iyong espiritu na gawing mga patotoo ng tagumpay ang mga masakit na alaala at na bawat bahagi ng aking buhay na winasak ay maging matabang lupa para sa ani ng kagalakan at kaganapan. Gawin mo akong buhay na halimbawa ng iyong kapangyarihang nagbabalik at nagtatayo muli, na humihigit sa limitasyon ng tao at nagpapamangha sa lahat sa iyong kakayahang gawing pagdiriwang ang mga luha. Naway maitaas ko ang aking ulo at makita ang mga bagong abot-tanaw. Alam na ang iyong habag ay bago tuwing umaga at na muling sisikat ang araw matapos ang pinakamahabang gabi. Huwag mong hayaan na ang panghihina ang mamuno sa akin o na ang mga damdamin ng kabiguan ang magsabi ng aking halaga o na ang lungkot ay manatiling nakatira sa aking kaluluwa.
Ibuhos mo ang iyong kagalakan kahit hindi pa nagbabago ang mga kalagayan, upang matutunan kong magdiwang ngayon pa lang sa pananampalataya para sa tagumpay na inihanda mo na para sa akin. Iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay upang ayusin ang lahat ng nabasag. Ibalik ang kislap sa aking mga mata, maglagay ng awit ng papuri sa aking mga labi at patatagin ang aking mga hakbang tungo sa pag-asa. Huwag mo akong hayaang makulong sa nakaraan o matakot sa hinaharap, kundi bigyan mo ako ng kapayapaan upang mabuhay ang kasalukuyan ng may gaan, tapang at pananampalataya. Naway lahat ng tumingin sa akin ay makakita ng mga bakas ng tagumpay, madama ang presensya ng iyong pag-ibig at makilala na may Diyos na nagpapagaling, nagbabalik at hindi pinababayaan ang mga tumatawag sa Kanya ng taos-puso. Kataas-taas ang Diyos, patuloy akong naglalakbay na puno ng pag-asa, naniniwala na ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan at na ang iyong mga himala ay madalas lumilitaw kung saan wala nang nakikitang pag-asa. Ang sigaw ng puso ko ngayon ay para sa banal mong haplos na lumalagpas sa lahat ng lohika ng tao, na gumagawa ng mga kababalaghan sa mga lugar na itinuring ng wala ng pag-asa, na nagpapasibol ng buhay sa mga lugar na akala'y disyerto na magpakailanman. Ang Salmo Dupicus ay nagsasalaysay ng mga gabing puno ng luha, ngunit inilalahad din ang Diyos na nagbabago ng pagdaing tungo sa tugon at ng kawalan ng pag-asa tungo sa patotoo ng tagumpay. Ama, ihayag mo ang iyong kapangyarihan sa mga disyerto ng aking kasaysayan. Dalhin mo ang tagumpay sa mga laban na tahimik kong hinaharap, sa mga panloob na tunggalian na ikaw lamang ang nakakaalam, sa mga pakikibakang walang nakakakita. Naway ang iyong tinig ang marinig ko higit sa lahat, winawalis ang bigat ng masasakit na salita at iniaangat ang mga pangakong hindi kayang burahin ng panahon. Naway ang bawat hadlang ay maging pagkakataon upang makita ang iyong kaluwalhatiang nahahayag sa paraang hindi inaasahan. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang iyong mga daan ay hindi gaya ng akin, na ang iyong mga kaisipan ay lagpas sa aking pang-unawa, at na kapag tila wala ng pag-asa, lalo pa ngang nahahayag ang iyong himala. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang lampas sa mga kalagayan, upang mapansin ang mga senyales ng pag-asa kahit tuyo pa ang lupa sa paligid. Turuan mo akong magpahinga sa katiyakang kahit hindi ko namamalayan. Ikaw ay nag-aayos ng lahat, nagkakabit ng mga detalye at naghahanda ng bagay na hindi pa naisip ng tao.
Diyos na makapangyarihan, ipakita mo ang iyong pabor sa maliliit at malalaking bahagi ng aking buhay. Paulanin mo ng probisyon sa gitna ng kakulangan. Magdala ka ng solusyon sa mga problemang wala nang maisip na paraan at magpadala ng mga biyaya kung saan tila sarado ang lahat ng daan. Itaas mo ang mga taong magiging sagot. Pakilusin mo ang mga puso upang umakto ng may habag at buksan mo ang mga pintuang hindi kayang buksan ng kamay ng tao. Huwag mo akong hayaang masanay sa sinasabi nilang imposible, kundi patuloy akong sumulong na nakatingin lamang sa iyo, naniniwalang ang iyong oras ay perpekto at ang iyong himalay nahahayag mismo kapag tila dumating na sa wakas ang lahat. Panginoon, huwag mong hayaang makahanap ng tahanan sa aking puso ang kawalan ng paniniwala. Bunutin mo ang lahat ng ugat ng takot, lahat ng damdamin ng kabiguan, lahat ng iniisip na wala nang magagawa. Palitan mo ang bawat nabigong pag-asa ng bagong pag-asa, ang bawat natutulog na pangarap ng muling buhay. Naway hipan ng iyong espiritu ang bagong sigla sa aking kaluluwa, nagdadala ng lakas, pagkamalikhain at gana upang patuloy na maghintay at maniwala kahit wala pa akong nakikitang paggalaw sa paligid. Magbunga nawa ng mga kamanghamanghang patotoo ang mga lugar na dati puro panaghoy. Dalhin mo ang mga sagot na napakadakila na kahit ang mga hindi naniwala ay mapipilitang aminin na ikaw ang kumilos. Alalayan mo ako sa panahon ng paghihintay. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang hindi umurong sa kahirapan, at palakasin mo ang aking espiritu upang hindi ako pumayag sa mas mababa kaysa sa inihanda mo para sa akin. Naway makita ng aking mga mata ang iyong pabor na nahahayag sa lahat ng bahagi ng aking buhay, nagpapanumbalik, nagbabago at nagpapamangha sa makapangyarihang paraan. Walang lambak na sobrang dilim upang patahimikin ang iyong tinig. Naway manatili akong sensitibo sa iyong pagkilos, mapagmasid sa mga senyales, handang sumunod kahit hindi ko nauunawaan, sapagkat nagtitiwala ako na kapag nagpasya kang kumilos, wala nang makakapigil. Naway ang himala na hinihintay ko ay hindi lamang para sa akin, kundi maging inspirasyon din sa iba upang maniwala, bumangon mula sa alabok, at muling mangarap kahit sa pinaka-imposibleng sitwasyon. Gawin mong pagdiriwang ang aking pag-iyak, At ang aking nakaraan ay maging altar ng pasasalamat. Naway bawat tagumpay na makamtan ko ay para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan, upang maipakita na kapag tila imposibleng lahat, doon gumagalaw ang langit sa nakakagulat na paraan. Naway ang mga makasaksi ng aking buhay ay umamin, narito ang Diyos, Siya ang kumilos, Siya ang nagbago ng lahat, sapagkat walang imposible sa iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong biyaya, at walang labanang talo kapag nagpasya kang kumilos para sa mga humahanap sa iyo ng buong puso. Diyos na tumutulong sa mga nagdurusa, huwag mo akong pabayaan sa gitna ng mga unos. Kapag malakas ang ihip ng hangin, ikaw nawa ang aking matatag na kanlungan. Kapag tila madulas ang lupa, patatagin mo ang aking mga paa sa bato ng iyong presensya. Naway tumahimik ang aking puso kahit sa gitna ng kaguluhan, sapagkat alam kong ikaw ang pastol na gumagabay sa bawat tupa, nag-aakay kahit sa mga libis ng anino at kawalan ng katiyakan. Naway ang liwanag ng iyong presensya ay maging parang parola sa madilim na gabi, pinipigilan akong matisod at ipinapakita na gaano man kapilipit ang mga landas, palaging may daan na inihanda ng iyong mga kamay. Panginoon, bago ang lahat, baguhin mo at palakasin ang aking mga lakas upang patuloy akong maniwala. Patibayin mo ang aking pananampalataya upang manalig na may layunin maging sa gitna ng sakit na may mga binhing itinatanim ng tagumpay sa bawat gabing puno ng luha. Turuan nawa ako ng iyong espiritu na gawing mga patotoo ng tagumpay ang mga masakit na alaala at na bawat bahagi ng aking buhay na winasak ay maging matabang lupa para sa ani ng kagalakan at kaganapan. Gawin mo akong buhay na halimbawa ng iyong kapangyarihang nagbabalik at nagtatayo muli, na humihigit sa limitasyon ng tao at nagpapamangha sa lahat sa iyong kakayahang gawing pagdiriwang ang mga luha. Naway maitaas ko ang aking ulo at makita ang mga bagong abot-tanaw. Alam na ang iyong habag ay bago tuwing umaga at na muling sisikat ang araw matapos ang pinakamahabang gabi. Huwag mong hayaan na ang panghihina ang mamuno sa akin o na ang mga damdamin ng kabiguan ang magsabi ng aking halaga o na ang lungkot ay manatiling nakatira sa aking kaluluwa. Ibuhos mo ang iyong kagalakan kahit hindi pa nagbabago ang mga kalagayan upang matutunan kong magdiwang ngayon pa lang sa pananampalataya para sa tagumpay na inihanda mo na para sa akin. Iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay upang ayusin ang lahat ng nabasag. Ibalik ang kislap sa aking mga mata Maglagay ng awit ng papuri sa aking mga labi at patatagin ang aking mga hakbang tungo sa pag-asa. Huwag mo akong hayaang makulong sa nakaraan o matakot sa hinaharap, kundi bigyan mo ako ng kapayapaan upang mabuhay ang kasalukuyan ng may gaan, tapang at pananampalataya. Naway lahat ng tumingin sa akin ay makakita ng mga bakas ng tagumpay, madama ang presensya ng iyong pag-ibig at makilala na may Diyos na nagpapagaling, nagbabalik at hindi pinababayaan ang mga tumatawag sa Kanya ng taos-puso. Kataas-taasang Diyos, patuloy akong naglalakbay na puno ng pag-asa, naniniwala na ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan at na ang iyong mga himala ay madalas lumilitaw kung saan wala nang nakikitang pag-asa. Ang sigaw ng puso ko ngayon ay para sa banal mong haplos na lumalagpas sa lahat ng lohika ng tao, na gumagawa ng mga kababalaghan sa mga lugar na itinuring ng wala ng pag-asa, na nagpapasibol ng buhay sa mga lugar na akala'y disyerto na magpakailanman. Ang Salmo six ay nagsasalaysay ng mga gabing puno ng luha, ngunit inilalahad din ang Diyos na nagbabago ng pagdaing tungo sa tugon at ng kawalan ng pag-asa tungo sa patotoo ng tagumpay. Tinitingnan ko ang bawat sitwasyong tila hindi na mababago, bawat pinto ang isinara sa aking harapan, bawat tagpong sinabihan akong imposible nang mangyari, at lahat ito'y inilalagay ko sa iyong mga kamay. Hindi ako kumakapit sa mga negatibong salita, sa mga diagnosis, sa tala ng pagkatalo o sa opinyon ng tao. Naniniwala ako sa iyong malikhaing kapangyarihan na tumatawag sa pag-iral ng bagay na wala pa, na sumusulat ng bagong kwento kung saan lahat ay sumuko na. Gaya ng nakasulat sa Salmo, narinig ng Panginoon ang aking daing, kumakapit ako sa katiyakang kahit tila tahimik ka. Ikaw ay kumikilos para sa mga humahanap sa iyo ng may katapatan. Ama, ihayag mo ang iyong kapangyarihan sa mga disyerto ng aking kasaysayan. Dalhin mo ang tagumpay sa mga laban na tahimik kong hinaharap, sa mga panloob na tunggalian na ikaw lamang ang nakakaalam, sa mga pakikibakang walang nakakakita. Naway ang iyong tinig ang marinig ko higit sa lahat, winawalis ang bigat ng masasakit na salita at iniaangat ang mga pangakong hindi kayang burahin ng panahon. Naway ang bawat hadlang ay maging pagkakataon upang makita ang iyong kaluwalhatiang nahahayag sa paraang hindi inaasahan. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang iyong mga daan ay hindi gaya ng akin, na ang iyong mga kaisipan ay lagpas sa aking pang-unawa, at na kapag tila wala ng pag-asa, lalo pa ngang nahahayag ang iyong himala. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang lampas sa mga kalagayan, upang mapansin ang mga senyales ng pag-asa kahit tuyo pa ang lupa sa paligid. Turuan mo akong magpahinga sa katiyakang kahit hindi ko namamalayan, ikaw ay nag-aayos ng lahat, nagkakabit ng mga detalye at naghahanda ng bagay na hindi pa naisip ng tao. Diyos na makapangyarihan, ipakita mo ang iyong pabor sa maliliit at malalaking bahagi ng aking buhay. Paulanin mo ng probisyon sa gitna ng kakulangan, magdala ka ng solusyon sa mga problemang wala ng maisip na paraan at magpadala ng mga biyaya kung saan tila sarado ang lahat ng daan. Itaas mo ang mga taong magiging sagot. Pakilusin mo ang mga puso upang umakto ng may habag at buksan mo ang mga pintuang hindi kayang buksan ng kamay ng tao. Huwag mo akong hayaang masanay sa sinasabi nilang imposible, kundi patuloy akong sumulong na nakatingin lamang sa iyo, naniniwalang ang iyong oras ay perpekto at ang iyong himalay nahahayag mismo kapag tila dumating na sa wakas ang lahat. Panginoon, huwag mong hayaang makahanap ng tahanan sa aking puso ang kawalan ng paniniwala. Bunutin mo ang lahat ng ugat ng takot, lahat ng damdamin ng kabiguan, lahat ng iniisip na wala nang magagawa. Palitan mo ang bawat nabigong pag-asa ng bagong pag-asa, ang bawat natutulog na pangarap ng muling buhay. Naway hipan ng iyong espiritu ang bagong sigla sa aking kaluluwa, nagdadala ng lakas, pagkamalikhain at gana upang patuloy na maghintay at maniwala kahit wala pa akong nakikitang paggalaw sa paligid. Gaya ng sinasabi ng Salmo, tinanggap ng Panginoon ang aking panalangin. Nagtitiwala akong hindi nasasayang ang aking pagdaing na may pagkilos na nangyayari lampas sa aking nakikita. Naway ang bawat siklo ng pagkatalo ay maputol ng iyong haplos, na ang kahihiyan ay mapalitan ng kagalakan, na ang mga imposibilidad ay lumuhod sa iyong soberanong kalooban. Naway ang mga pintuang dati sarado ay bumukas sa iyong utos, at lahat ng nahadlangan ng tao ay maging malayang daan ayon sa iyong nais. Walang lambak na sobrang dilim upang patahimikin ang iyong tinig. Naway manatili akong sensitibo sa iyong pagkilos, mapagmasid sa mga senyales, handang sumunod kahit hindi ko nauunawaan, sapagkat nagtitiwala ako na kapag nagpasya kang kumilos, wala nang makakapigil. Naway ang himala na hinihintay ko ay hindi lamang para sa akin, kundi maging inspirasyon din sa iba upang maniwala.
bumangon mula sa alabok at muling mangarap kahit sa pinakaimposibleng sitwasyon. Gawin mong pagdiriwang ang aking pag-iyak at ang aking nakaraan ay maging altar ng pasasalamat. Naway bawat tagumpay na makamtan ko ay para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan, upang maipakita na kapag tila imposibleng lahat, doon gumagalaw ang langit sa nakakagulat na paraan. Naway ang mga makasaksi ng aking buhay ay umamin, narito ang Diyos, siya ang kumilos, siya ang nagbago ng lahat, sapagkat walang imposible sa iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong biyaya at walang labanang talo kapag nagpasya kang kumilos para sa mga humahanap sa iyo ng buong puso. Baguhin mo ang aking panaghoy tungo sa sayaw, ang aking luha tungo sa ngiti, ang aking madilim na gabi tungo sa maningning na bukang liwayway. Naway ang mga araw ng pang-aapi at pagkapagod ay magkaroon ng katapusan sa harap ng iyong presensya. Ibalik mo ang aking lakas na gaya ng pagbibigay buhay mo sa tuyong lupa. Pasibulin mo ang pag-asa kung saan wala nang natitira at pasilangin mo ang mga bagong pagkakataon sa gitna ng kalagayang tila wala ng saysay. Huwag mong hayaang ang nakaraan ang magtakda ng aking hinaharap, niyang mga kabiguan ang maging aking pagkakakilanlan. Ikaw ang Diyos na ginagawang bago ang lahat at naglalagay ng bagong awit sa mga labi ng nagtitiwala sa iyo. Kung matagal akong nababalot ng kalungkutan, hinihiling ko ngayon na balutin ako ng manta ng kagalakan. Naway ang bawat luhang pumatak ay maging patubig para sa ani ng mga pangarap na matutupad. Palitan mo ang pagod ng katawan ng gaan ng iyong espiritu. Palitan mo ang panghihina ng kasiglahan, gawing alab ng pag-ibig sa buhay ang kawalang gana at muling sindihan sa akin ang pagnanais na mangarap ng mataas at maniwala sa mga posibilidad na lampas sa aking lakas. Huwag mong hayaan na manatili ako sa lugar kung saan patay na ang pag-asa, kundi tulungan akong sumulong ng may tiwala. Alam na tinatawag mo ako sa mas malalim na tubig, sa mga karanasang hindi pa nasusubukan, sa isang kasaysayang isinusulat pa ng iyong pag-aalaga. Turuan mo akong bitawan ang lahat ng hindi na nakatutulong sa aking paglago. Kung may mga relasyon na kumakain ng aking enerhiya, mga kaisipang nakakulong sa takot o mga ugali na nagpapakain sa kawalan ng pag-asa, bunutin mo ang lahat ng ito sa ugat. Palayain mo ang aking isipan mula sa mga di nakikitang bilangguan at kalagin mo ang aking mga paa upang makalakad akong magaan, payapa at nakataas ang ulo. Naway matutunan kong kilalanin ang panahon ng pagtatapos ng mga siklo ng pagsasara ng mga kabanata at ng pagbitaw sa mga bagay na hindi na bahagi ng nais mong isakatuparan sa akin. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga pintuang inihahanda mo sa panahong ito. Huwag mong hayaang masyado akong nakatuon sa nawala, kaya hindi ko napapansin ang bago na inilalagay mo sa aking harapan. Bigyan mo ako ng pandama upang marinig ang iyong tinig na nag-aanunsyo ng panahon ng panunumbalik at tapang upang tawirin ang mga hadlang ng takot. Naway matapos ngayon ang siklo ng sakit at magsimula akong mabuhay sa isang bagong yugto ng kagalakan, tagumpay, kapayapaan at buhay na pag-asa. Naway ang aking kaluluwa ay maging parang harding dinidiligan ng iyong kabutihan, malaya sa tuyong lupa ng kabiguan at pagod ng mga araw ng pagsubok. Naway mapalitan ang lahat ng pagkapagod ng kasariwaan ng muling pag-asa. Naway ang aking isipan na dati nababalot ng pag-aalala ay maliwanagan ng iyong kapayapaan, yaong kapayapaang higit sa kayang unawain ng tao at tumatahimik sa lahat ng bagyong panloob. Naway, ang mga peklat ng nakaraan ay maging paalala na ako'y iyong inalagaan at hindi pinabayaan. Kung dati ako'y binalot ng kawalan ng pag-asa, ngayon balutin mo ako ng kaaliwang nagmumula lamang sa iyong espiritu. Kung ang panalangin na ito ay tumimo sa iyong puso, mag-subscribe ka ngayon sa channel upang araw-araw kang makatanggap ng mga bagong panalangin at mensaheng magpapatibay sa iyong pananampalataya. Ibahagi mo ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay at tulungan tayong ikalat ang pag-asa at pagbabagong loob. Sama-sama tayong bumubuo ng isang kadena ng pananampalataya at proteksyon.